Hello mga Kuys, it's Kuy's R B at isang mapagpalang araw po ng Sabado sa inyo. Nakita niyo po ba doon yung matanda doon na nag-aayos ng kanyang mga paninda? Siya po ay nagtitinda ng mga prutas. Monday to Saturday po yan, nagtitinda siya doon. Nakikita ko siya araw-araw doon tuwing nadaan ako doon. At napansin ko sa kanya, yung mga, yung mga paninda niya ay nandun lang niya nilalagay sa likod mismo ng kanyang titindahan, which is yung halaman lang yung naging takip. Kung tutuusin niyo po mga kuys, hindi safe yung mga nilalagyan niya. Pero dahil dito sa South Korea po ay hindi po uh, nakikialam yung mga tao dito kung ano po ang nakikita nila, at kung hindi man sa kanila, hindi nila kukunin. Kaya uh, yung matanda ay kampante siya na doon nilalagay yung mga paninda niya at uh, hindi naman nawawala. Dahil dito sa South Korea kasi mga kuys, uh, maraming mga C C T V dito. Uh, maraming mga C C T V dito. Nagkalat yung mga C C T V dito. Kung sakaling may kukunin ka mga bagay na hindi sa'yo, which is uh, matitrace ka agad kasi nga maraming C C T V dito. Kaya walang mga nakikialam dito ng mga gamit kung hindi sa kanila. Kaya masabi mong safe dito sa South Korea, hindi nawala yung mga gamit mo kasi gawa ng mga C C T V nila, at saka yung uh, pag may mga uh, nangyayaring mga ganun ay uh, matitrace agad at mahuhuli kung sino man ang kumuha. So um, dito pala ako dumaan, naglakad-lakad ako kasi uh, <laughs> naghahanap ko na may tinatapon na bagay. Namamasura din kasi ako mga kuys. At wala pa akong nakita ng mga tinatapon na which is pwede ko makuha. Kaya umikot-ikot pa ako at naglakad-lakad papunta dito. Yan, maulan ngayon, maulan ngayon dito sa South Korea. Malakas yung ulan kanina pero ngayon medyo humina na siya. Um, ah, yun na mga kuys. Ah, salamat sa panonood ng aking video. Magkita-kita tayong muli. Saan man kayong panig ng mundo, ingat kayo palagi. Anyong higa sa'yo.